Alam mo ba na may mga kalsadang kapag nadaanan mo sa gabi, hindi ka na muling uuwi ng buo? Tahimik ang daan. Tanging ilaw ng poste at huni ng kuliglig ang naririnig. Ang gulong ng motorsiklo ay gumuguhit na mahinang ingay sa aspalto. Ramdam niya ang malamig na simoy na dumadampi sa kanyang batok. Parang may matang nakatingin mula sa dilim. Sa gilid ng kalsada, may anino na taong nakatayo. Hindi gumagalaw. Hindi humihinga. Nilampasan niya ito, ngunit may biglang malamig na hangin na dumampi sa kanyang pisngi. Nagbalik siya ng tingin. Wala na ang anino. Ngunit sa refleksyon ng side mirror, may nakasakay na sa likod niya. Mahigpit ang pagkakahawak sa kanyang balikat. Nararamdaman niya ang bigat ng kamay, malamig at parang walang laman. Ang kanyang dibdib ay kumakabog na parang tambol. Pinilit niyang bumilis ang takbo. Ngunit habang humahataw siya sa kalsada, unti-unting lumalakas ang bulong sa kanyang tenga. Isang boses na hindi niya kilala, malamig, mabagal, at tila dumudurog sa kanyang loob. Ang mga mata niya ay hindi na makapag-pokus. Sa bawat kurba ng kalsada, ang paligid ay nagiging masikip, parang unti-unting sinasakal ang kanyang mundo. Sa isang iglap, naramdaman niyang bumigat lalo ang kanyang likod. Parang may yumakap ng mahigpit mula sa dilim. At bago siya makalingon, isang matinis na halakhak ang bumulaga sa kanyang tenga. Nag-angat siya ng tingin sa rearview mirror. Doon, malinaw niyang nakita ang isang mukha. Maputla, walang mata, at ang bunganga ay nakanganga na tila nakangiti ng malupit. Nanlamig ang buong katawan niya. Hindi niya maramdaman ang kanyang mga kamay sa manibela. Ang bawat kadyot ng motor ay parang tunog na malalakas na tibok ng puso. Napansin niyang unti-unting nagdidilim ang kalsada. Ang mga poste ng ilaw ay isa-isang namamatay. Naiwan siya sa gitna ng kalsada na tanging ilaw ng motor ang liwanag. Ngunit ang liwanag ay biglang kumukurap. Parang may humahadlang. Sa gilid ng liwanag, may mga aninong gumagalaw. Mabilis. Hindi maipaliwanag kung ilan. Tila nagkukumpulan, lumalapit. Naririnig niya ang tunog ng mga yapak, ngunit wala siyang nakikitang paa. Ang boses na bumubulong kanina ay ngayon ay naging daan-daang boses. Sabay-sabay na bumibigkas ng mga salitang hindi niya maunawaan. Mabigat na parang bakal ang kanyang dibdib. Pinilit niyang huminga, ngunit parang may kamay na pumipisil sa kanyang lalamunan. Nararamdaman niya na may malamig na hininga na humahampas sa kanyang batok. Mabaho, parang amoy ng bulok na lupa at nabubulok na karne. Muling nag-angat siya ng tingin sa salamin. Gayon, hindi lang isa ang nasa likod niya. Puno ng mga mukha ang refleksyon. Iba-iba, ngunit lahat ay nakanganga, nakatitig, at nakasunod ang mata sa kanya. Tumunog ang motor na parang bibigay. Humina ang makina. At sa mismong sandaling iyon, naramdaman niyang may dila na malamig na humahagod sa kanyang tenga. Napasigaw siya, ngunit walang lumabas na boses. Tila nalunok ng dilim ang kanyang sigaw. At sa unahan ng kalsada, may nakatayong figura. Mahaba ang buhok, nakaputi, at walang mukha. Hindi ito gumagalaw, ngunit ramdam niya na iyon ang hinihintay ng lahat ng aninong nasa paligid. Unti-unti, ang gulong ng motor ay tila kusang huminto. Wala siyang kontrol, kahit pilit niyang pinipiga ang throttle.
Habang papalapit siya sa figura, ang mga boses ay naging mas malakas, parang kulog na pumapasok sa kanyang ulo. At ang figura sa gitna ng kalsada ay unti-unting ibinuka ang kanyang mga kamay. Parang sasalubungin siya o baka lalamunin. Naramdaman niya may malamig na bagay na gumagapang mula sa kanyang binti pataas. Parang mga daliring naglalakbay sa kanyang balat. Hindi niya na alam kung saan siya nakatingin. Ang kanyang paningin ay nagiging maputi, at ang tanging malinaw ay ang mga matang hindi kanya na nakatingin sa loob ng kanyang kaluluwa. Parang nababalot ng ulap ang kanyang paningin. Wala na siyang makita kundi ang mapuputing anino na gumagalaw sa paligid. Nararamdaman niya ang bigat ng kanyang ulo na parang hinihila pababa. Ang hangin ay mas lalong naging mabigat, parang pun ng abo na pumapasok sa kanyang baga. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang nakadikit pa rin sa manibela. Ngunit ang motor ay kusa nang gumagalaw, tila may ibang puwersang nagtutulak. Sa bawat iglap ng kanyang paningin, mas malinaw ang figura sa gitna ng kalsada. Gayon ay nakikita na niya ang walang mukhang ulo nito, makinis na parang balat ng kandila. Walang mata, walang bibig, ngunit may titig na ramdam hanggang sa kaibuturan ng kanyang laman. Ang paligid ay tuluyan ng natabunan ng dilim. Wala ng puno, wala ng poste ng ilaw, wala ng daan. Tanging siya at ang figura lamang ang naroroon. Ang mga anino sa paligid ay nagsimulang gumapang papalapit. Parang usok na nagiging kamay, paa, at mga hugis ng taong hindi nabuo. Maririnig niya ang mga pag-iyak, mahinang pagtawa, at tunggol na parang mula sa ilalim ng lupa. Unti-unting nawawala ang tunog ng kanyang motor. Napapalitan ito ng tibok ng puso na umaalingawngaw sa kanyang ulo. Dumadagdag pa ang mahinang bulong ng gayon ay nasa loob na ng kanyang isipan. Hindi na niya ito naririnig sa labas. Parang boses niya, ngunit hindi kanya. Boses na paulit-ulit na nagsasabi ng mga salitang hindi niya maunawaan. Naramdaman niya ang malamig na haplos sa kanyang liig. Dahan-dahan itong gumapang, pababa sa kanyang dibdib, hanggang sa maramdaman niya ang malamig na pintig na sumasabay sa kanyang puso. Ang figura sa gitna ng daan ay unti-unting lumapit. Hindi naglalakad, hindi tumatakbo, ngunit biglang naroroon na lang. Hanggang sa maramdaman niya ang hanging dumaan sa kanyang pisngi, parang hininga ng patay. Gayon ay nasa harap na niya ang nilalang. Nakayuko ito, tila nakatitig ng direkta sa kanyang mga mata kahit wala itong mata. Ang kanyang katawan ay tila pinako sa motor, hindi makagalaw. Ang kanyang lalamunan ay tuyo, ngunit ramdam niya ang paggapang na malamig na pawis sa kanyang batok. Sa paligid, ang mga anino ay tila nagsisimulang humuni, sabay-sabay, parang awit ng libing. At sa mismong sandaling iyon, may narinig siyang kaluskos mula sa ilalim ng kanyang motor. Parang may kumakaladkad na bakal. Kasunod nito ay isang kamay na lumabas mula sa ilalim ng makina, tuyo at nababalutan ng putik, mahigpit na humawak sa kanyang paa. Ramdam niya ang lamig na tumagos sa kanyang buto. Kasabay nito, naramdaman niyang ang kanyang motor ay bumagsak.
Ngunit imbes na madapa sa kalsada, siya ay lumubog. Parang ang daan mismo ay bumuka, hinihila siya pababa. At habang lumulubog siya, nakita niya ang mga mukha sa paligid, nakangiti, umiyak, nagtatawanan, lahat ay nakatitig sa kanya. Ang figura sa gitna ng daan ay yumuko pa lalo, at sa unang pagkakataon, may umusbong na bibig. Ngunit hindi ito ordinaryong bibig. Ito ay napakalaki, puno ng ngipin na parang basag na salamin, at unti-unting bumuka para siya ay lamunin. Napalunok siya, ngunit wala na siyang laway na may bulon. Ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa lakas na tibok ng puso. Habang patuloy siyang hinihila ng lupa, naririnig niya ang mga kuko na kumakalmot sa gilid ng kalsada, para bang may mga kamay na pilit na inaabot siya mula sa kailaliman. Ang mga boses ay sabay-sabay na naging malakas. Hindi na bulong kundi sigaw, parang sigaw ng libo-libong kaluluwang nakakulong. Ang mga anino ay tuluyang bumalot sa kanyang katawan, malamig, mabigat, at tila buhay. Naramdaman niya ang malamig na mga daliri na pumulupot sa kanyang liig, mahigpit, halos wala ng hangin na makapasok sa kanyang lalamunan. Habang pinipilit niyang lumaban, biglang kumurap ang kanyang paningin. Ang kalsada ay nagbago. Wala na siyang motor. Wala na ang daan. Ang paligid ay naging sementeryo, malawak, puno ng krus at sirang nitso. Ang buwan ay pula, parang dugo, at nagbubuga ng liwanag na lalo lamang nagpapakita ng nakakatakot na tanawin. Sa pagitan ng mga nitso, may mga taong nakaluhod, nanginginig, at nakatakip ang mukha. Ngunit isa-isa silang nag-angat ng ulo. Maputla ang kanilang balat, nabubulok, at ang mga mata ay walang puti, pawang itim na butas. Sabay-sabay silang ngumiti sa kanya, ngiting puno ng pangungutya at gutom. Ang figura na nakaputi ay naroon pa rin, gayon ay nakatayo sa ibabaw ng isang malaking lapida. Ang mga kamay nito ay nakabuka, at mula sa mga palad ay dumadaloy ang maitim na likido na parang usok. Unti-unti itong bumababa, parang ulap na gumagapang papunta sa kanyang mga paa. Naramdaman niya ang paggapang nito, malamig, masakit, parang libo-libong karayom ang pumapasok sa kanyang laman. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit wala pa ring boses na lumalabas. Ang kanyang bibig ay nakabuka, ngunit ang lumalabas lamang ay hangin na amoy abo at kalawang. Ang figura ay muling yumuko, at ang malaking bibig na puno ng matutulis na ngipin ay bumuka ng mas malaki pa. Mula rito ay lumabas ang mga halakhak, hindi lang isa, kundi daan-daan, sabay-sabay, umalingawngaw sa buong sementeryo. Ang lupa ay muling gumalaw. Gayon ay hindi lang siya ang lumulubog. Isa-isa ring nilalamon ng lupa ang mga taong nakaluhod. Naririnig niya ang kanilang mga sigaw, ngunit wala silang magawa. At habang sila ay tuluyang naglalaho sa ilalim ng lupa, ang mga mata ng figura ay nagsimulang mabuo. Dalawang pulang apoy na parang nagbabagang uling ang kumislap sa loob ng walang mukhang mukha. Gayon ay nakatitig ito sa kanya ng tuwiran, matalim, at puno ng galit. Kasabay ng titig na iyon, naramdaman niyang unti-unti ring nawawala ang kanyang lakas. Parang ang kanyang dugo ay sinisipsip palabas ng kanyang katawan. Ang kanyang balat ay nanlamig, nangingitim, at ang kanyang mga mata ay mabigat na parang pipikit na habang buhay. Ngunit bago tuluyang bumagsak ang kanyang talukap, naramdaman niya ang malamig na labi na dumikit sa kanyang noo. Isang halik mula sa nilalang. At sa sandaling iyon, ang lahat ng tunog ay biglang nawala. Tahimik. Walang sigaw, walang halakhak, walang ingay na hangin.
Tanging pintig ng kanyang puso na papahina ng papahina. Hanggang sa naramdaman niyang unti-unti siyang hinihiwa mula sa loob. Parang may kumakain sa kanya habang siya ay buhay pa. At ang huling nakita ng kanyang mga mata ay ang figura na nakangiti, habang ang sementeryo ay tuluyang nilamon ng walang hanggang dilim. Ang dilim ay parang isang malawak na dagat na walang hangganan. Wala siyang maramdaman kundi ang bigat ng kanyang katawan na tila nakabitin sa kawalan. Walang lupa, walang hangin, walang tunog. Ngunit ang kanyang dibdib ay patuloy pa ring humihinga, kahit hindi niya alam kung saan nanggagaling ang hangin. Sa kalagitnaan ng katahimikan, may marahang tunog na lumitaw. Isang pagkaluskos, banayad ngunit nakakayanig ng loob. Parang may mga paa na naglalakad sa ibabaw ng tuyong dahon, kahit wala namang lupa. Lumilingon siya, ngunit ang paligid ay nananatiling walang hugis. Hanggang sa unti-unting lumitaw ang mga anino. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa daan-daan. Pawang mga hugis ng tao, ngunit hindi kumikilos ng normal. Parang mga manika na inaalog ng hangin, nanginginig, nakatungo, at may mga braso na nakalawit na parang wala ng buto. Ang kanilang mga ulo ay sabay-sabay na tumaas, dahan-dahan. At nang magtama ang kanilang mga mukha sa kanya, nakita niya ang isang ekspresyon. Isang walang laman na titig, nakanganga, at tila hinihigop ang kanyang kaluluwa. Nagsimulang bumukas ang kanilang mga bibig. Walang tunog sa simula. Ngunit kasunod ay ang sabayang sigaw na pumunit sa katahimikan. Sigaw na parang tunog ng yaring baso na binabasag. Sigaw na humihiwa sa kanyang pandinig, halos pumutok ang kanyang mga tenga. Napahawak siya sa kanyang ulo, ngunit mas lalo lamang lumalakas ang ingay. Hanggang sa biglang huminto. Tahimik muli. Sa harap ng napakaraming anino, isang mas malaking figura ang bumangon mula sa dilim. Mas mataas kaysa sa lahat, halos umabot sa langit na hindi niya makita. May mga pakpak itong mahahaba, gawa sa usok at abo, at ang bawat pagkibot nito ay nagbubuga ng apoy na kulay itim. Ang kanyang dibdib ay tila natunaw sa bigat ng presensya nito. Hindi siya makagalaw, hindi siya makaiyak, hindi siya makasigaw. At nang bumuka ang bibig ng higanteng figura, wala siyang narinig na salita. Ngunit naramdaman niya ang utos. Isang malamig na boses sa loob ng kanyang isipan na nagsasabing sumama. Ang kanyang mga paa ay kusang gumalaw. Parang wala na siyang sariling katawan. Habang lumalapit siya sa figura, ang daan sa ilalim niya ay biglang nabuo. Isang kalsada na puno ng basag na salamin, bawat hakbang niya ay nagdudulot ng tunog na parang sigaw ng isang taong pinipilas ang balat. Sa bawat piraso ng salamin ay nakikita niya ang kanyang sarili. Ngunit iba-iba ang bersyon. Isang siya na nakangiti habang duguan. Isang siya na walang mata. Isang siya na nakabitin sa lubid. Isang siya na umiyak ng dugo. Ang kanyang utak ay halos sumabog sa bigat ng mga nakikita. Ngunit hindi siya makapikit, hindi siya makaiwas. Habang papalapit siya sa figura, naramdaman niyang may tumutusok sa kanyang dibdib. Parang mga kuko na pilit binubuksan ang kanyang laman. Ang malamig na kamay ay pumasok at naramdaman niya ang pagdukot ng isang bagay mula sa kanyang loob. Kasabay ng hapdi ay ang unti-unting pagliwanag ng paligid. Hindi na ito sementeryo. Hindi na ito kalsada. Isang malawak na bulwagan na puno ng mga kandila ang kanyang kinaroroonan.
Sa gitna ay naroon pa rin ang figura, nakatitig sa kanya, hawak ang bagay na kinuha mula sa kanyang dibdib. At doon niya napagtanto. Hawak nito ang kanyang sariling puso, nanginginig at patuloy pa ring tumitibok. Ang puso ay nanginginig sa kamay ng nilalang, tumitibok ng marahas na parang pilit na lumalaban. Ngunit bawat pintig nito ay sinasabayan ng malamig na halakhak na umaalingawngaw sa buong bulwagan. Ang tunog ng halakhak ay tumatagos sa kanyang kalamnan, parang pako na paulit-ulit na ipinapako sa kanyang laman. Nais niyang sumigaw, ngunit ang kanyang bibig ay nananatiling tikom, para bang may tali na nakapulupot sa kanyang panga. Nang igalaw ng figura ang puso sa kanyang palad, naramdaman niya ang matinding kirot sa kanyang dibdib, tila pinitik ang bawat ugat na kumokonekta rito. Umagos ang malamig na pawis sa kanyang noo, at ang kanyang tuhod ay nanginginig, halos bumigay. Ngunit kahit mawalan siya ng lakas, pinilit siyang manatiling nakatayo ng isang puwersa na hindi niya nakikita. Parang may mga tali ng anino na nakabalot sa kanyang braso at binti. Muli siyang napatingin sa paligid. Ang mga kandila na nakapaligid ay nagliyab ng sabay-sabay. Ngunit ang mga apoy nito ay hindi dilaw. Itim. Itim na apoy na parang sumisipsip ng lahat ng liwanag. At sa bawat sindi ng kandila, may mga mukha na lumitaw mula sa apoy. Mga mukhang pamilyar, mga taong nakilala niya, mga taong minsan ay nakasalubong niya. Ngunit ang lahat ng mukha ay puno ng takot, para bang nakakulong at walang kaligtasan. Isa-isa nilang binuka ang kanilang bibig at sabay-sabay na nagsalita. Hindi malinaw sa una, ngunit unti-unti niyang narinig ang kanyang pangalan. Paulit-ulit. Mabilis. Mas malakas. Hanggang sa ang kanyang pangalan ay umalingawngaw na parang kulog sa loob ng bulwagan. Napaatras siya, ngunit hindi siya makagalaw. Ang figura ay muling nagtaas ng kanyang puso. Gayon ay nilapit nito sa sariling bibig. Ang malaking bunganga na puno ng mga ngipin na parang basag na salamin ay bumuka ng dahan-dahan. Ang kanyang dibdib ay nagngangalit, ramdam niya ang pagkawala ng lakas sa bawat pintig ng pusong papalapit sa bibig ng nilalang. Nais niyang pigilan, nais niyang sumigaw, ngunit wala siyang magawa. Hanggang sa ang figura ay dahan-dahang kumagat. Narinig niya ang tunog ng kanyang sariling puso na nadurog, parang basag na kristal. At kasabay nito, ang kanyang katawan ay napuno ng apoy. Hindi apoy na mainit, kundi apoy na malamig, apoy na parang yelo na nanunusok sa loob ng kanyang kalamnan. Napapikit siya, nanginginig, at ang kanyang mga mata ay halos mabingi sa tindi ng liwanag na umusbong sa kanyang isipan. Ngunit nang muli niyang idilat ang kanyang mata, wala na siya sa bulwagan. Naroon siyang muli sa kalsada. Tahimik. Walang tao, walang anino, walang figura. Ang kanyang motor ay nakatigil sa gilid, maayos, parang walang nangyari. Ang mga poste ng ilaw ay muling nakasindi, at ang hangin ay tahimik na dumadaloy. Ngunit nang maramdaman niya ang kanyang dibdib, wala na itong pintig. Wala na siyang maramdamang tibok ng puso. At sa rearview mirror ng motor, nakita niya ang sarili. Ngunit hindi na siya. Ang mga mata niya ay itim, walang puti, at ang kanyang ngiti ay mahaba, punit, at puno ng mga ngipin na hindi kailanman kanya. At mula sa salamin ay may malamig na boses na muling bumulong. Hindi mo na ito mababawi.
Dahan-dahan niyang inikot ang susi ng motor. Umugong ang makina, ngunit ang tunog nito ay hindi na pamilyar. Parang halakhak, mababa at umaalingawngaw, na tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Huminga siya ng malalim, subalit ang hangin ay hindi na malamig. Ito ay mabigat, amoy abo, amoy kalawang, amoy ng libingang matagal nang nakalimutan. Habang umuusad ang motor sa kalsada, napansin niyang wala nang ibang dumadaan. Walang sasakyan, walang tao, walang kahit anong buhay. Tanging siya at ang daan na walang katapusan. Ang mga poste ng ilaw ay nakasindi pa rin, ngunit sa bawat kurap nito, ang refleksyon sa kanyang salamin ay nagbabago. Minsan ay siya, minsan ay hindi na siya. Minsan ay mukhang tao, minsan ay parang halimaw. Ngunit hindi na siya nagulat. Hindi na siya natakot. Dahil alam niyang ang katauhan na minsan ay kanya ay matagal nang nawala. At habang ang motor ay patuloy na umaandar, naramdaman niyang siya ng gayon ang nagbabantay sa dilim ng kalsada. Isang anino na nakatayo sa gilid, naghihintay ng bagong dadaan. At sa bawat gabing walang buwan, sa bawat kalyeng tahimik at malamig, may mga matang nakamasid. Mga matang pag tumama sa iyo, hindi ka na muling makakauwi ng buo. Sa gabing iyon, natapos ang kanyang kwento. Ngunit nagsimula ang isang sumpa na magpapatuloy sa bawat naglalakbay sa daan ng gabi.